So ayan mga kaprobinsya, pumunta dito yung ating mga kaibigan para mamingwit dito sa ating fish pond. Ayan po sila mga kaprobinsya. Ito si ano, si si Joshua. Ayun pala si Joshua. Tapos ito si anong pang anong ngaran mo noy? Si si kan ito?
Namin.
Ah, si si Amin. Tapos si, <laughs> si anong ngaran mo?
Junel.
Ha?
Junel.
Ayan si Junel. Ayan mga kaprobinsya. Na-enjoy nila yung pamimingwit dito sa fish pond. Gusto ko kasi mabawasan na yung ano, mga alaga natin ditong isda kasi siksika na sila. Kailangan kasi yung malalaki maalis na, tapos yung maliliit naman, yun po yung ating pakakainin para makalaki sila. Kasi pag sobrang dami, siksikan sila, tapos yung space natin, yung fish pa natin, hindi naman kalakihan, eh mababansot talaga sila. Kaya kailangan mga kaprobinsya, mabawasan na, mabawasan na yung ating, ayan mga kaprobinsya, yung mga katulad niya, no? Ayan, no? Pwede, pwede na yan mga kaprobinsya. Kasi nga, yung dilis, pag pinrito mo, ulam na, pwede na <laughs> bang yung sa inuman, pulutan, pwede na. <laughs> Ayan, pag pinrito mo yan mga kaprobinsya, eh lasang isda naman yan. Kaya gusto ko, mabawasan na yan para, para yung maliliit, hindi sila magsiksikan. Ayun, muntik pang ano, makawala. Ayun, laglag sa fish pan, balik na naman. <laughs> So ito yung ano, gawain natin sa araw-araw mga kaprobinsya. Na-enjoy natin yung simpleng ganitong pamumuhay. Yung katuwa natin, simple lang. Kasi probinsyano tayo. Ayan yung ating mga alagang aso. Ayan oh. Yung ating mga alagang aso. Ayan si Kai, ayan si Luningning. Tapos ito naman si Rambo. Si Rambo. Ayan yung manok, nangitlog na naman. Sa ngayon mga kaprobinsya, hindi pa tayo nagpapalilim ng manok. Pinapalitan natin ng sisiw ng Bengala. Kasi nga po, marami pa tayong mga manok dyan. Hindi rin tayo makapagtanim ng mais. Bumibili tayo ng mais. Kaya makonsumo. Kaya pag marami na tayong tanim na mais, kapag tayo ay nakatanim, saka tayo magpaparami ng, ano, ng manok. So ito naman mga kaprobinsya yung naglililim na pabo. Ayan mga kaprobinsya yung naglililim na pabo. Ayan. fifteen pieces na itlog ng pabo yung pinaliliman natin. Kahapon, kumuha tayo ng adgaw, adgaw na dahon, yung mga nakakakilala nito. Kasi takot yung hanip, hanip yung alnops kung tawagin sa amin, yung sa pugad. Yun daw ang mabisang ano eh, para hindi yung mga naglililim na, na mga manok, tulad ng pabo, takot po yung hanip na yon. Alnop kung tawagin sa amin, sa dahon na yan, takot po sa amoy. Kasi iba nga naman yung amoy, oh, matapang, yung adgaw po yung tawag dito sa amin. Ito naman mga kaprobinsya, Meron akong iniipon na itlog ng pabo. Kasi doon sa may gubat, iniipon ko kasi kakainin ng aso. Ngayon naman, yung pabo, walang problema. Kapag naglilim na siya mga kaprobinsya, ang ginagawa ko, nilalagay ko dito sa kamalig para hindi siya mababasa, hindi masisira yung itlog. Tatalian ko lang. Ang kagandahan sa ugali ng pabo, kahit saan mo ilagay, basta naglililim na sila, maglililim sila. Tulad po niyan mga kaprobinsya. Yung naipon ko na ang itlog ng pabo, diyan ko inipon, diyan ko siya pinaliliman, tinalian ko muna. Ayan, nasasanay na siya, diyan na siya naglililim. Yun ang advantage sa pabo. So puntahan natin mga kaprobinsya yung napisa ng pabo na seventeen heads. Ang gaganda na mga kaprobinsya kasi may balahibo na. seventeen heads. Ayun mga kaprobinsya, nakahuli na naman yung ating kaibigan ng tilapia. Ito mga kaprobinsya, oh. Puntahan natin yung, pakita ko sa inyo, yung seventeen heads na pabo, na sisiw. Isang, ayan po yung nanay niya. Una yan, yan po yung nagdilim eh. Tapos ang kagandahan sa kanya, dito lang siya nangitlog, sa ibabaw. Ayan mga kaprobinsya, oh. Ito yung seventeen heads na pabo na napisa. Ayan, maliliksi na mga kaprobinsya, oh. Ayan, tapos may sisiw pang dalawa. Tapos may isang bingala. Ipakita ko sa inyo mga kaprobinsya yung itsura ng bingala na sisiw. Iba rin yung itsura niya mga kaprobinsya eh. Ito, oh, ang liksi niya, ang liksi niya. Iba yung ano eh. O, tingnan niyo. Iba yung ugali ng bingala, talagang maliksi eh, parang Chinese eh. Ito mga kaprobinsya, oh. Tapos yung tunog niya, iba. Iba yung tunog niya mga kaprobinsya, oh. Kruk, kruk, kruk. Ganun yung tunog eh. Ayan, oh. Ayan. Ayan mga kaprobinsya, oh. Ito yung itsura ng bingala, oh. Ito. Ayan. May nabuhay tayo. Ayan, oh. Ayan mga kaprobinsya, oh. Wow. Ang ganda. Tapos may mga nakuha tayong itlog. Nasa singkwentang itlog ng bingala, pinaliliman natin. Kapag yun napisa lahat, yun, wala na tayong ipakain doon kasi sobrang dami mga kaprobinsya. Pero ipamimigay natin sa gustong mag-alaga. Ang lahi nila dumami, hindi pakunti ng pakunti. Ito naman yung tatlong na nabuhay na pabo din, sisiw. Ayan mga kaprobinsya, oh, malalaki na. Tapos yung ating mga inahing manok, hindi natin pinapalilim. Kaya kapag maglililim na sila, kinukulong natin, kinakwarantin natin. Tapos pag after mga one week, pakakawalan ko, paliliguan ko sila mga kaprobinsya, tapos pinupurga ko. Pinupurga ko bago ko pakawalan. Ay forty heads na sisiw tayo ng pato mga kaprobinsya. Update ko kayo. Yung walo, pinakawalan ko na kasi nga po eh, medyo malalaki na.
Malalaki na, tapos pwede na silang mag-survive sa tubig kasi may pagalaan tayo dyan. Ito naman po yung ating mga biik na ibibenta natin to mga kaprobinsya. Yung nanay lang yung ating alagaan. Ayan, ang gaganda ng ating mga biik mga kaprobinsya. Oh. Ang lalaki na. Tsaka malakas na kumain ng feeds. Ayan oh, inagawan ng manok eh. Ayan, ang lalaki na mga kaprobinsya oh. Oh, parang lechon na. Yung isa, malaki yung itlog kasi irinya daw kung tawagin. Hindi naman itlog na yan eh. Parang yung bitoka lumalabas sa may itlog niya. Pero ano, mabilis siya lumaki. Ayan, ayan mga kaprobinsya oh. Pada-pada pa yung isa oh. Ayan, ayan yung ating mga alagang baboy. Ayan, yung ating inahin mga kaprobinsya, pinorga na natin yan. Ayan oh, yung puti na yon. Ano yun mga kaprobinsya? Gatas. Ang dami ng gatas ng inahin. Kaso, winalay na natin kasi nasa gustong gulang na. Kaya winalay na natin mga kaprobinsya. Ayan, yung ating update. So sa mga gustong bumili ng biik, P M nyo lang ako mga kaprobinsya. Ayan, ibibenta ko lahat yan, yung siyam na yan. Para ma-close deal natin, i-chat nyo lang ako, i-P M nyo lang ako. Para ma-close deal na natin yan. Mataas yung presyo pa naman ng biik ngayon. Yung hindi mabili, tulad nun, baka hindi nila mabili yon kasi malaki yung itlog. Irin niya kung tawagin. Kahit dalawa man lang matira sa atin, pakakainin natin, palalakihin natin mga kaprobinsya. So, yan. Ito yung ating mga alagang ganso. Gansa. At ito po yung ating mga alagang itik na sisiw. Ayan. Ang iingay nila mga kaprobinsya. Wow. Ayan, napakarami. Medyo malalaki na mga kaprobinsya. Mga ilang, mga isang buwan pa siguro o tatlong linggo. Pwede na natin pakawalan yan. At ito naman, ito pa oh. Ayan oh. forty heads sila lahat, pero may walo na akong pinakawalan mga kaprobinsya. Puntahan natin, pakawalan ulit natin, palanguyin natin yung ating mga malalaki ng itik. Ayan, kinukulong ko sila mga kaprobinsya kapag hapon, aga. Kapag nasa galaan lang sila, tulad niyan, andyan lang yung ating, ano, ayan oh, languyan nila. Oh, diyan naman tayo kumukuha ng tubig mga kaprobinsya para pandilig sa ating mga tanim na may tanim tayo dyan na mga kalabasa. Para hindi na tayo kukuha sa gripo, dito na tayo kukuha. Ayan. Ayun mga kaprobinsya, palabasin na natin yung ating mga alagang. Ayun oh, nasa kanto sila oh. Ito yung kulungan natin ng itik. Oh. Ayan, simple lang, simpleng-simple lang mga kaprobinsya. Yung ating mga pato pala, dinispose ko na. Nagtira lang tayo ng tatlo, tatlong pato. Isang lalaki, dalawang babae. Kasi yung itik hindi naglililim. Yung itlog ng itik, yun po ang pinapaliliman natin doon sa pato. Tinatanggal natin yung itlog ng pato, pinapalitan natin ng itlog ng itik para dumami yung ating itik. Para sa kaalaman po natin mga kaprobinsya, sa experience ko, Yung itik, hindi siya naglililim. Pero diretso po yung pangingitlog nila. Kaya gusto ko po talaga magparami ng itik dito. Kasi yung it- itlog ng itik, nabibenta naman po mga kaprobinsya eh. Kaya pwede natin ibagsak sa bayan o, o pwede naman natin ibagsak sa mga tindahan ng mas mababa. Halimbawa, binibenta nila ng dose o trese, sampu, ibibigay natin ng sampu per piraso. O di may tatlong piso sila sa isang itlog o dalawang piso. O pwede naman ibigay natin ng nine pesos sa kanila, ibibenta nila ng dose, so may tatlong piso sila. So, ganun lang po mga kaprobinsya. Kaya yung purpose natin, magparami ng mga itik dito. Ayan mga kaprobinsya. So yung walo, malalaki na. So palalabasin natin sila mga kaprobinsya para makalangoy na naman. Para makumpleto na yung kanilang mga ano, mga balahibo. Ayan. Ang kagandahan mga kaprobinsya, yung itik lumabas puro puti. Tapos may ano pa siya sa ulo, yung parang ano, suknong kung tawagin sa amin. May suknong siya sa, ayun na, ayun na mga kaprobinsya. Nagsilangoy na sila, ayun na. Oh, tuwang-tuwa sila mga kaprobinsya kapag nasa tubig sila. Ayun, ayun na, yung ating mga alagang itik. Ang kagandahan mga kaprobinsya, ito lang yung kulungan natin. Tapos paglabas nila, tubigan na, ayan. May tubig na. Malalim pa naman, one to sawa silang lumangoy dyan mga kaprobinsya. So ayan mga kaprobinsya, hanggang dito na lang muna yung aking update dito sa aking mga gawain araw-araw. Sa probinsya, yung trabaho, paulit-ulit lang. Pero ito yung, kumbaga, na-exercise tayo, yung ating katawan, yung ating isip, hindi tayo nakahiga lang, hindi lang tayo kung patulog-tulog lang. Yung heartbeat ng puso natin, na-exercise pati yung ating katawan, lumalakas, lalo, lalo na po sa panahon ngayon, napakainit. Yung heat stroke, yun ang ano, ingatan natin. So, paano niyan mga kaprobinsya, hanggang dito na lang muna. So, sana patuloy niyo akong suportahan. Buhayin po natin ang mundo ng agrikultura. Peace out.